Ganun lang kasimple yung trabaho dito. Tinatanggalan lang ng dahon yung paligid ng apple.
Pakita mo yan, pakita mo kay Archie para ano.
Oh, magiging ganyan lang.
Ah, ganyan lang.
Para makabelo yung
Para maarawan, pumula.
yung apple at maarawan siya. Ayan. O, di ba malinis na yung sa may dulo.
Ganyan lang naman trabaho.
Ganun lang kadali. Ayan yung sister ko. Dito yung nag-work.
Hello.
<laughs> Di ba? Oh.
Farmer in Japan. Ayan ang extra job ko dito sa Japan.
Yan. Oh, yan. Yan lang.
Kahit may sariling trabaho, lalabas, pupunta lang dito.
Ganyan lang kadali. Ano yan? Iniipon niyo yung mga dahon na tinanggal niyo?
Hindi, yung mga nahuhulog, iniipon ginagawang jam.
Ayan. Ganun lang kadali, guys. Yan oh. Ito, makapal-kapal, di ba? Tatanggalin.
Pagkano na?
Tatanggalin lang yung mga dahon dyan sa paligid.
Sila pa.
Yan. Tapos pag ano na, iniikot nila para maarawan yung iba.
Mm. Sila pa rin yung matatanda may ate.
Pag mapula na, yon. Yun lang.